Everyone! Good afternoon atong tanan. For today's vlog, guys, manuglay inyohang inahan kay para ang buhok dili magkagubot. Oh. Nauli-ulian na ba ang ako ang buhok sa tambal nga akong gibutang, guys, oh. Na. Ako ang gihumulan og tambal, guys, na okay okay na akong buhok. Oh. Dili na siya dry. Kay na dry man sige ako gikaligo god gabi, buntag gabi maligo, ah, na dry bitaw da na impas oy. Nawala ang giriban. Na okay na, guys, sa tambal nga akong gi-order, okay na siya. Mingaw ang amo ang kuan, guys, ang amo ang lugar, guys oy. Ara ko diri aning balay, guys, nagyama-yama, nag-vlog. Kay akong banana wala nag-travel. Tomorrow pa to mouli. Tomorrow, tomorrow afternoon siguro mouli sila. Ana, guys. Alas dos pa man day kapin, giuhaw man ko eh. Ay, Diyos ko Lord. Saon na lang. Magkaon kog biscuit ay kay ay napaman day ko katong bagong bayan diri nga gipalit namo gabi eh. Naara, guys, amo ang pinirito nga tulingan. Ay napagi sinugba di ay nabilin gamay oh. Oh, sinugba. Mo ni ang katong katunga sa isda, guys, nga gisugba nako tulingan. Ang among pinirito nga tulingan. Napay tinula. Oh, guys, tinula, guys. Nira na kay mukaon ko unya dapit. Lami kay among suka. Akong tinula ang ulo sa mm, ulo sa tulingan. Dako kay ulo, guys. Ulo sa tulingan. Paboritong banana. Mo'y gisige niya kaon ang ulo sa tulingan. Yana sa na, guys, kay Ko sa aning kuan. Ara sa ana. Kuha sa ning kuanon ang plato sa akong o nya na lang dahil na ko ning hugasan oy kay usa ra na ko ning hugas sa kuan unya kay para ang tubig dili kalas kay nagbudget ko sa tubig guys kay ngano walay agas. Unya wala ra bay agas unya kay nag-agas na gabi niya. Muna magbudget lang sa ko sa tubig kay ako ra ba usa wala si banana. Budget tag tubig. Mm. Na. Mukaon ko ay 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 naunsa mo dungo man. Mukaon kog bagong bayan. Mm. Bagong bayan guys, nabilin bagong bayan sobra na kagabi eh. Lami ba kay kaon og pas akong baba ba sige lang nung nagkaon. Lami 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 kaon. Gasumba-sumba ya gisig kaon. Mm. Bagong bayan. Ayo guys, oh. Mm. Mm. Na. Sobra na ko ning gabi eh. Mm. Mhm. Mhm. Mm, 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 mm. Naantag bagong bayan guys. Mm. Nukot na pala akong iro. Mm, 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 mm. Tanaw dira kay usik. Mm. Mm, okay. Pagkakita gid nako aning gahapon kani, may una na ko gipunit. Kay sa una, nag-edad ko og dose. Mo na ko anon. Kani ug utap. Utap paborito kay nako ng utap pero ulo ang gibagdong kong banana ka og utap guys kay ang ibaw ana asukar biya.
Kusog ko mo kog utap guys, kanang isa ka putos bitaw ana nga tag one hundred fifty. Yang utap nga barato na sa bakery ba. Kusog ko mo kaon ana guys, mahurot gyud nako na isa ka silupin ana guys oh. Gibaglong kong banana, giingnan ko niya nga di pa labi kaon ana kay asukar ang ibabaw ana, gi-diabetic ra ba ko, asawa ti ka na diabetic jud ka. Mao to nga hinay-hinay na ko kaon ng utap pero mukaon gyapon ko pero talagsa na motong gatapad man ni sila guys, utap ug kani. Ug katong lingin gani guys nga naay color pink, oh kato. Kani akong gikuha kaning bagong bayan. Ah, kani oh kani. Mura man gyapon na pareha tong kuan. Wala kapuniton kay ko sa utap guys, wa jud ko ning punit kay ang iyahang mata to sa utap. Kay nagtuo siya nga mopunit jud kog utap. Pero kung ako lang jud ko mopunit jud kog utap, pero iyang mata pagtan ko tuwa man sa utap, aw na ko ning punit utap kanina akong gipunit. Na. Unsa ni nga bakery? Lami lang kuan ay. twenty-five ra ang putos, dagko kayo. Hmm, kayo. Hmm. Tiloko na to guys kay sayang man. Mm. Mm. Ano eh? Lami kay palitan ay layo kay palitanan ano dito sa Rotunda. Pakyaw pa kag motor. Wala na noon, hurot na. Mm. Dara ato na ibutang kay nabutang na sa lamesa. Karon magsima-sima tag sinugba guys. Mm, sinugba. Katuning katunga sa kuan tulingan nga gitunga man ako gud ang ikog akong gisugba. Ang katong nabilin gitula dayon giprito. Mm. Naman day suka diri nga lami kay itong suka sa pastil.
Tara guys, ang suka. Suka ni sa pastil guys, para magpalit mig pastil, ipadagan gyud akong suka kay lami kay pagkatimpla ilang suka oy. Mm. Mm. Mangaon ta guys isda, sinugba tulingan. Mm. Lami sima-simaon. Mm. Hmm, mga isda. Nakasuroy na bang tanan? Taga-Pagadian sa Robinson? Nanuri mis kumbana guys, grabe kadagan sa tawo. Anak kumbana nga. Unya arta mobalik diri palangga oy kanang minus ng tawo daghan kayo. Buot. Mm. Nasa giatangan nga salida sa sine. Sa June daw to ipakuan na naman dito gid nakita niya ba nindot kayo si John Wick. Lantaw daw mi ato. Karong June, pohon. June four. I-showing naman to.
Ato mi sa Robinson guys, laglaag mi, lingkod-lingkod mi tong kuan. Ato mi sa K F C kay mangaon. Diyos ko Lord, ang gapila pati daghana ko igo-igo po na pasmutan sa naurasa. Manguli ta mamalit tag pastel ang ending nangamalit mig pastel guys, nagpalit mig balig balig one hundred ka pastel din nagpalit mig unom ka itlog nga nilungag daan na aman dito sa palitanan pa mag pastel na may itlog dito baligya tag dose lungag na daan dagko-dagko. Ang ko hanat na pastel kay ready to eat na. Magpila ka na mura ra gyapon ka galuto. Taas ang pila guys. K F C. Mm. Ang kusunod nang ta mga undi kanang wala ni tawo ba kanang mingaw-mingaw na. Karon daghan pa jud kay tawo kay bag-o mang open good. Ito daghan pag tawo. Mga sunod bulan siguro ana kanang ting klase sa estudyante ba. Mo'y ilaag. Kay usahay kada si Banana. Mauli man na siya sayo sa work niya. Half day usahay. Labaw na busy ang amo. Mm. Mag half day na sila usahay. Mm. May, eh, labay sa nako ni guys ha. Wait lang guys. Don't you know that I always baby? You know I need you now. Mm. Wait lang guys ha. Ako na ibutang sa rep kay bisag kanon sa akong iring. Diri na ang kamera kay nabiyaan hinuon ta mo guys. Oh, modungo ra bang amaw oh. Nanginaw ko. Kay manima ako ang og isda. Uh, nabusog ko guys sa kuan. Bagong bayan og sa isda. Gamay ra kay kaon, dahil kay manambok. Unya di ko magsumba unya eh. Kapoy ko sumba guys eh.
Ang lipstick ko guys kay para dili luspi tong kuan. Hmm. Na. Para dili luspi. Ano kong Persian eh? Rosel? Asa ka kung at ora oh. Natulog dahil siya guys. Naro oh. Nagtikongkong. Nang luod na siya nako guys, nasuko na siya nako kay ako man ang nabunalan ang sampot ana ganina kay nalibang. Ako man gyud siyang iluhan pag malibang na siya. Hala ko. Giunsa man na nimo? Putri. Hala nanapin na o tan-awa lagi suka lagi dayon. Ako ang mga iro nagsuka kay gana lagi magdula-dula og plastic ba din matulon. Atot mga unguan ay. Kuha ko papel. Kuha ko papel guys. Nagsuka na po. Mga kaangod. Agoy, nabaliktad. Unsa nagsuka? Hmm, unsa nagsuka? Tanawa oh, si Dudong Gamay ni ba? Suka ka no? Ah, kaon magkuan, baan. Kaon pag plastic. Ambi na di kay makaon na ninyo. Ambi ba? Uy, unsa man na? Ang bubukag mapaagad ka day. Mamaak ka ba na day? Ano ko na lang tambukag kay maulaw ka na. Uy, dili. Hala, mamaak na. Uy, Boots! Guys, na eh, unsa ni tambubukag ni? Butching! Naro oh. No, no. Hmm? No, tambubukag na. Unsa na siya? Huy, ayaw ba? Pistot. Mulupad man di ay to. Kung buom si Butch ning lupad sa kuan. Bukan ako eh.
Butching! Butch! Dali, mami! Hi! Dali, mami, dali. <laughs> Dali. Agay, dali, dali. Asus, dili ka katkat kay na eh, nakuan. Na injury. Na injury among boots. Among boots na injury. Na injury ay dagol. Si Dagol na inggit. Si Dagol na suya. Si Dagol putot na inggit. Si Dagol putot suyaon. Si Dagol putot suyaon. Si Dagol putot na suya. Si Dagol putot inggitera. Inggitera si Dagol putot. Dagol, ano magtutin suyaan nimo ani ni Bots? Ha? Anong suya kay kani Bots eh, Dagol? Anong suya ka ni, ni, ni Bots Dagol? Ya pag inana Dagol kay dili na mayo na magsuya-suya mag-inggit-inggit Dagol. Makarma man na, makakarma na Dagol. Bisan pag iro ka Dagol, makarma gihapon ka, mayayay ka na. Madisalay na imong tiil. Bots na? Madisalay na ang tiil ba? Madisalay ng tiil. Hoy Dodong, imong patakag pangihi ha. Ang among balay guys, puno og sulo. Wala na lagi kay kuto day, ay dong. Nahurot ang kuto dong, nagipatay sa tambal nga gipainom ni mami dong. Mm. Mm. Patay dong na, patay dong, patay. Diri ra ning bangko kay molingkod ko unya, grabe kamingaw sa among lugar oy. Pero naanad-anad na pad. Ate! Ha? Lamat! Ah! Mubayad among silingan guys. Kay naa man to siya bayro na nako five hundred kapin. Bayad daw siya, mohapit daw siya unya.
Dayon didto sa kuan guys, daghan pa kay kog paninglon guys. Ginoo ko oy, malagot jud ko. Mao na akong kalagutan guys kung wala akong bana kay ma ang mga nangutang nako ba kay makuan ang kanang kuan ma, ang mga utang madili-dili og bayad. Mingani kay ang uban gi-cash nako didto sa kuan sa opisina. Ang kanang akong kakuanan guys kanang dili ma-cash nako kay mo interest unya. Ang kana ba yung mangutang sa ko di ba na sila mobayad sa interest, ako'y makabayad. Mao nang maguol kay ko. Muna kana ako ipautang nga kanang wala nako nanapid. Mamili ra jud kog tawo nga akong pautangon ana nga maabot ang ilang due date. Aw sa di pa maabot lang due date maningil nako ana guys. Kay para dili mo lapas na pa man po na siya extended nga pila ka days, pero mas may man tong maningil ko daan kay bahala og kuan. At least makabayad sila, dili malapas, so dili ra ma interesan. Pero katong na nga na, na-cash na nako, nabarya na nako na nga mga kuan mga orders nako, pwede ra to siyang madili kay nangabariya naman to ang kanang wa nako nabariyan. Nabaya ko'y kuan, ang wala ba nako nabariyan nga kuan guys kaning mga orders nako kay kuan ang ang worth worth of kuan baya to seven thousand kapin. Mm, wala nako nabariyan. Ang katong uban nga akong katong uh, ten k nako kapin, eleven, eleven man siguro o, nasa akong resibo. Kato nabariyan na to nako ang katong kuan seven kapin wala to nako nabariyan. <sighs> Labad sa ulo. Pero okay ra ay. Lahi man gud ko guys kay kung wala ko'y kanang mga sakyanan nga makita nga eh, kanang ibaligya, diri ko focus ako ang negosyo nga ginagmay. Dayon kung naa ko'y sakyanan nga makita nga mahalinan kog sakyanan, focus ko sa akong sakyanan kay dili ra ko maguol ato sa akong negosyo nga ginagmay kay og mahalinan kog sakyanan, ang halin ato sa sakyanan pwede man nako i-cover didto sa ako ang ginagmay nga negosyo, pwede ra nako mabariyan. Okay ra, ma- ma-relax ra ko. Naingon ana wala pa ko'y nakita nga sakyanan. Akong boss nag nag-text na kung naa na ba ko sakyanan nga nakita. Wala oy, wala ko nakita sakyanan kay mga tao karon eleksyon baya gamit na ng mga ang mga sakyanan. Mo nang gasige og kuan akong boss og sakyanan. Nakoy giatang-atangan dira o silingan namo diha nga kanang pulis kay nakahiring ko nga ibaligya niya iyang sakyanan. Mo na ako ang gikuanan karon, ako siyang giinandaan kay kuan man silingan ra man mi ko nga ko nga kuan kung ibaligya niya iyang sakyanan ako iyang kontakon, nagbilin kog cellphone number didto. Dayon gi kuan niya iyang price niya, akong gitawagan akong boss, ingko boss mo na ang price ana ana bag-o pa ang sakyanan. Okay man akong boss, mo na among giatang-atangan karon sa akong bana. Pag mo kuan na siya, anhion din na sa akong boss, bayaran dayon on the spot. Na ako'y kuan finder's fee ana. Dayon naa pa jud ko'y commission sa tag-iya sa sakyanan ana guys. Katalagsa ra mahalin ang sakyanan guys, pero pag mahalinan pod on the spot pod ang imuhang commission og finder's fee. Oh.
Makatabang ra gyud guys, bisag talagsaon ra mahalin ang sakyanan. Tabang dako oy. Mo na ako ang gi-open sa akong negosyo karon kanang halin sa sakyanan katong laslas nga nahalinan ko. Mao na akong gi-open sa negosyo, giroling rolling na ko anto nagkakuan nagkakuan na. Katabang ra gyud, dili ra gyud kanang as in nga kuan. Naa ra gyud makut-kuot ana. Uy, Diyos ko Lord, daas na to ang kuan guys, video guys. So, diri ra tataman guys. Salamat sa inyong suporta. Pag-like and share sa akoang Facebook page, Facebook account, TikTok Reels, ug sa pag-subscribe ninyo sa akoang YouTube channel. Thank you everyone. Ug amping ng tanan. I love you all. God bless sa inyong tanan. Amping. Bye everyone.